Pinaiimbestigahan na ng bagong upong rehabilitation czar, si Panfilo Lacson, ang impormasyon na may gusto umanong kumikbak sa pondong nakalaan sa pagsasaayos sa mga lugar na hinagupit ng bagyong Yolanda. Nakatutok si Maki Pulido.
Hindi lang rehabilitasyon, pati perang pang-rehabilitasyon, babantayan daw ni Ping Lacson. Lalo na't wala pang araw na sisimulan, may nagsumbong na sa kanya ng porsyentuhan. Hindi raw pangungurakot ng relief goods kundi pondong gagamitin sa pagpapatayo ng mga infrastruktura ang naibulong sa kanya nang umikot siya sa mga lugar na binayo ng bagyong Yolanda. Ayaw pang magbigay ng detalye ng rehabilitation czar, basta pinaiimbestigahan na raw niya ito sa NBI at PNP.
I requested the PNP and the NBI to conduct an investigation para kung totoo, charges can be filed.
So, ano yung information na natanggap ninyo, sir?
Well, kickbacks. Pero information nga, merong nangyayaring anomalya sa pagko-construct ng mga structures, mga temporary structures.
Ang 130 billion pesos para sa rehabilitasyon ng 171 bayan at syudad mananatili sa line agencies. Hindi ito mahahawakan ni Lacson. Pero dahil may oversight function daw siya, babantayan niya ang pondo para matiyak na sa rehabilitasyon ito pupunta at hindi kung kaninong bulsa.
Ang challenge lang naman dito yung funds na nanggaling sa gobyerno because dito na nga yung baka merong papaborang contractor para makakuha ng kickback, yung mga ganun ba. So, yun ang tinitingnan, yun ang dapat tingnan mabuti. Eh, kung kompleto ang ebidensya, then papadala ko sa ombudsman, tamaan ko sino ang tatamaan, eh di bahala na.
Hanggang sa ngayon, wala pang final report kung gaano kalawak ang pinsalang dulot ng Super Typhoon. Pero malamang kulangin daw ang inilaang 130 billion pesos. Target ni Lacson simula ng rehabilitasyon sa February 2014 at sana raw matapos kahit higit 80% ng trabaho sa 2016. Maki Pulido, Nakatutok, 24 Oras.